Kaya ngayon, ang hirap talaga kasi sa bagay, nagtatakbo din naman kasi sila ng mabilis. So, ayan guys. So, dito tayo sa loob ng
Guys, okay na si Choco after niyang magsuka kaninang umaga. Yan. Okay na. Ayan, maingay sa kapitbahay. Oh, ayan. Ano na? Shokeng. May pick up ng basura, hindi na naman siya mapakali, oh. Buti na lang talaga at okay na siya. Ang dami niyang isinuka kaninang umaga, hindi ko alam kung bakit. Yan. Binilan ko siya ng atay ng manok, tapos yung Vitality, dinurog ko doon. Ayun, magaling na siya. Or baka sinikmura lang. Kasi ang hirap ng may sakit ng ganitong aso kasi 24 hours hindi yan makakatiis kapag ka ganyang suka ng suka. Within 24 hours or wala pa, dapat madala na siya sa vet. Kaso okay naman na siya. Yan o. Baka nalungkot lang dahil kalbo na naman. Kalbo na naman kasi. Kaya ayan, nagpapa-arte-arte na naman. Ayaw niyang kinakalbo siya. So ayan, ang mga kalaro niya, magkakasing laki na lang sila ni Siopaw at Kisame. Yan. Yung aking mga pusa, oh, huwag iihi dyan, ha. Di ba? Ang aking mga alaga mula maliit hanggang sa malaki. Yan. Ang panahon ay iinit, tapos kukulimlim, uulan. So, ayan. Yan. Siopaw! Siopaw, paw! Ay, suplado. Suplado din yan. Puro supladong mga ito. Tapos isang masungit. Yan. Yan ang aking mga alaga. Yung tatlo nasa labas kasi sobrang ingay. Nagtapon ako ng basura kasi may pick up ngayon. Sobrang iingay. Choco! Choco! Okay ka na, ha? Busog na yarn. Yan. Ang aking mga alagang pasaway. Pinagnervyos lang yan si Mama. Pinagnervyos lang.
Ano yon? Nyaw ka ng nyaw. Ano yon? Grabe ka. Lilinis tayo, nyaw ka ng nyaw. So, ayan guys. Maglinis muna tayo ng mga electric fan. Ang dami oh. Hindi pa kami nakakapagpa-service ng linis ng aircon. Pero, electric fan muna, ayan. Nalinis ko na yung mga yan. Wala naman akong ibang isi-share sa inyo kundi ang paglilinis ko, pag-aalaga ng aso. Yung mga dagulz, kinulong ko muna kasi naglinis ako dito. Ayan. Ayan. Nagpalit ng kurtina. Ayan. Kahit na ganito lang kaliit ang aming bahay. Palit ng mga sapin ng upuan. Kasi itong mga upuan na ito ay hinihigaan nila to. Hindi talaga ako nagkukulong ng aso guys. Kaya lang, pag naglilinis ako, kinukulong ko silang sadya para hindi nila ma-leak yung pinupunas kong sunrock sa sahig, sabon, tapos ang pinaka-last suka para walang langgam, walang mga kung ano-anong hanip-hanip dyan. Tsaka yung mga ihi-ihi nila, laway-laway, mamatay ang bakterya. Ayan. Yan ang maisi-share ko sa inyo. Ayan si Siopaw, nagtago na naman sa ilalim. Wala naman akong ibang maisi-share sa inyo kundi kung anong nangyayari dito sa loob ng aming bahay. Yan. Yung mga dagulz ko ay pakakawalan ko na kasi tapos na ako dito. Mukha lang talagang magulo kasi ayan, may ngat-ngatin sa sahig, mga laruan ng aso. Ayan. Ayan pa, mga laruan ng aso. Hindi ko yan inaalis dyan kahit na naglinis na ako kasi maya-maya naglalaro sila dyan, naghahabulan. Ayan si Kisame oh. Takot siya sa vacuum kaya nagtatago siya dyan. Ayan. Ang aking anak ay may bakasyon. Kaya wala siya ngayon. Kaya free ako na mag-general cleaning. Ayan. Walang iihi sa loob ha. Walang iihi sa loob. Mag-aaway. Kung sino pa ang maliit kasi, yun pa ang pinakamaingay at pinakamagulo eh. Pinakamatapang din. Pag pinatulan ka ng mga kuya mong malalaki, bahala ka. Ayan. Wala pa kayong... Basta pag ako naglinis ng sahig guys, mabilis lang naman ako maglinis kasi multitasking ako. Kahit hindi pa ako nag-almusal, inuuna ko ang sahig. Hey, tama na!
Ayan. Kaya sila ay wala pang 30 minutes na nakakulong. Saglit na saglit lang. Basta last na talaga pagsahig. Pagsahig talagang kinukulong ko sila kasi ayaw kong malikning, madila-dila nila at maapak-apakan yung mga Zonrox dyan. Ayan. Palit ng basahan sa umaga, ng pads. Hindi ko pa naipasok yung kanilang potty train. Ayan. So, ayan ang aking maisi-share ngayong umaga. Ang ano yan, punggingging, painat-inat. Yan. Ayoko kasi silang maghapon naman na nakakulong or matagal silang nakakulong kasi wala na nga silang exercise, guys. Dito na lang ang exercise nila. Patakbo-takbo dyan. Tapos kukulungin ko pa sila. O, di ba? Baka pati yung mga buto-buto nila ay hindi na maiunat-unat. Shh! Walang iihi dito. Kalilinis ko lang. Walang iihi, ha. Itong mga aso ko, guys, eh hindi naman talaga sadyang naihi dito. Kaya lang, kailangan mo silang paalalahanan na walang iihi dito. Kailangan doon ang wiwi sa labas, sa CR. Kasi marunong naman sila o kaya dyan sa kanilang pads. Kailangan lang ipapaalala mo, ayan o, pagka nag-aamoy-amoy silang ganyan, papaalala ko na na walang iihi dito, labas. Ganon. Pero pag hindi mo sila pinaalalahanan, sure yan. Pagpasok dito, kanya-kanya silang teritoryo, iihi sila dyan. So, hindi naman ako nagagalit ng masyado. Eh, ano lang, naninermon lang ako. Siyempre, normal yung kalilinis mo, tas may nagdumi agad. Ganon lang. Pero hindi ko pa sila napalo na yung as in, marami kasi akong naririnig dyan kung makapalo. Para bang ang tagal ng iyak ng aso. Para bang masyadong mahaba yung kanilang iyak. Parang nababagbag ang aking puso. Ganon. Parang nakakaawa sobra. Parang halos, parang hinahanda na para katayin. Nakaka-disturb yung ganong sound. Yung iyak ng aso na wala man lang sumasaklolo. Ayan. Si Choco, guys, ay laging nakaganyan sa pintuan. Laging nakatingin. Kasi nga yung ate namin ay may tour. 1 week siyang wala. Kaya si Choco ay sobrang hindi nakakatulog sa gabi. Ganyan lang siya, oh. Palagi nakatingin sa pintuan. May nagsabi sa akin na para daw makatulog ay yung hinubad na damit ng anak ko, parang tao din, ilagay ko daw sa higaan niya. So ito, itinabi ko sa kanya kagabi, yung last na hinubad ng anak ko bago umalis, para siya ay makatulog. Pero siguro totoo naman, guys, kasi nakatulog naman siya. Psst, walang iihi dito. Kasi nung nilagay ko yan, parang napayapa naman siya. Mararamdaman mo naman kasi kung payapa na sila o ano eh, kasi hindi na sila yung aligaga. Hindi sila yung aligaga. Tingnan mo kung nasaan ako. Nandun sila. Ano yun, haba?
Sa totoo lang guys, anong oras na? 9:30. Di pa ako nag-aalmusal. Ayun oh, ang aming pader na maano, maraming abubot. 9:30 na ng umaga. Di pa ako nag-aalmusal. Kasi inuna kong maglaba ng basahan, ng paglilinis dito. Kasi gusto ko pag pumasok sila dito malinis na. Ayan oh. Ayan. Tumutulo pa yung aking sampay. Basahan. Dami. Very good yan. Andiyan ka. Very good yan, haba. Yan si Siopaw, oh. Siopaw! Ini-scratch mo na naman yung upuan. Ay, nako. Kung mapapansin nyo guys, itong mga upuan ay nilalagyan ko ng ganito, yung mga lumang damit or basahan. Kasi itong aking mga pusa ay talaga namang hindi nila tinatantanan na scratch itong upuan ng ate nila. Eh, ang mahal-mahal neto, ang hirap kayang mag-ipon tapos bibili mo lang ng ganyan, tapos sa isang iglap eh masisira lang ng pag ganun-ganon lang. Mahirap din naman mag-invest ng gamit, kaya kung ano-ano na lang ang ginagawa kong paraan. May lagay ng damit, pero kung minsan parang hindi naman magandang tingnan, para bang makalat, pero ganun talaga eh. Pinalitan ko yung jacket niyang nakalagay dyan ng ganyan para labahan. Kasi nga, wala eh, ang kukulit ng aking mga alaga, ganun talaga. Siguro kapag meron na kaming ano, yung maayos na paglalagyan para nakabukod yung kanyang mga gamit. Kasi sa ngayon talagang open lang para sa lahat eh. Hindi mo talaga maiiwas sa kanilang mga kakulitan. Ayan si Choco, oh. So, yan lang muna sa ngayon guys, ang aking update. Araw-araw na linis kasi kami-kami lang dito. Ayan si Choco, sobrang lungkot. Yan. Kaya yan ang dahilan guys kung bakit kami ay hindi makapagsabay magbakasyon. Gusto ko mang pumunta sa ibang lugar. Palitan lang kami. Hindi kami magkasabay. Pwede kaming nagsasabay pag magmo-mall, kakain sa labas. Yung mga maghapon lang kaming mawala kunyari. Kunyari, alis kami ng mga 10 kasi bukas na ang mall nun. Uwi kami ng mga 7 ng gabi. Yun lang. Pero yung mga overnight, mga 1 week kami magkasama, hindi pwede. Kasi itong mga aso walang kasama. Walang magpapakain. Kawawa naman kung isang linggo mong iiwanan. Kahit sabihin pang may tubig, may pagkain. Eh syempre, yung pagkain bang yun, hindi ba yun lalanggamin? Kailan ba yun maglalast? Di ba? Wala rin kaming mapakiusapan na pakainin sila kasi takot sa aso yung aking mga kakilala. Ito nga lang si Choco, kahol-kahol lang eh, takot na siya eh. So wala kaming makitang ano, wala silang makasundong iba, hindi sila sanay sa tao, kaya wala akong mapakiusapan na pakainin muna. Siguro pag meron na, Ang mahal naman kung ipipet hotel namin yung mga yan lahat. Ito si Choco pwede. Pero itong malalaki, Diyos ko. Magkano ang isang araw sa pet hotel? O, di ba? Napakamahal. So, hindi talaga kami pwedeng umalis ng sabay. So, isa-isa lang. Pagkatapos ng isa-isa naman. Yun. Kaya yan. Ayan o. Kalbo na si Choco. Magkakasing laki na sila ng pusa. Yan. Huwag mong awayin, Choco. Madalas silang mag-away na tatlo. Sa bagay, sila lahat halos sila nag-aaway-away pero hindi naman yung nagsasakitan. Mga ano lang kasi mga bully din sila eh. Parang tao din, may bully. May gustong maglaro pero ayaw namang laruin, magagalit. So, yun nga. Ganun talaga. So, yun lang guys.